Mga kapatid, ang pag-uusapan
Natin ngayon ay kung bakit kailangan
mag-tithes ang isang Kristiyano.
Bakit kailangan mag-tithes ang isang Kristiyano?
Pero bago ang lahat, mag-subscribe, like at share ka naman sa YouTube channel na ito. Masaya na po tayo dyan at bago pa man, manalangin muna tayo. Panginoong Jesus, salamat po sa paggabay
mo at ang mga biyaya po ninyo sa amin araw-araw. Maraming maraming salamat po. Amen. Ayun na nga mga kapatid, bakit kailangang mag-tithes ang isang Kristiyano?
Ang tanong na ito ay tungkol sa konsepto ng tithing, pagbibigay ng ikapu o ten percent ng kita sa konteksto ng pananampalataya sa Kristo.
Ito ay isang karaniwang debate sa Kristyanismo, lalo na sa pagitan ng pananaw na ang kaligtasan ay grace-based, batay sa biyaya at hindi sa gawa.
Susubukan kong ipaliwanag ito ng malinaw at batay sa Biblia
nang hindi nagiging mapanghusga. Tandaan, ang mga interpretasyon ay maaaring mag-iba-iba sa mga denomination tulad ng Catholic,
Protestant o Evangelical. Una, ano ang tithing at ang pinagmulan nito?
Ang tithing ay mula sa Lumang Tipan, Old Testament ng Biblia,
kung saan iniutos ng Diyos sa mga Israelita na magbigay ng ten percent ng kanilang ani o kita bilang pag-acknowledge na lahat ay galing sa Diyos.
Levitico twenty-seven thirty, Deuteronomio fourteen, twenty-two, twenty-nine,
ay hindi lamang para sa material na suporta sa mga saserdote, Levites at templo, kundi para sa pagpapakita ng pasasalamat, pagtitiwala, at pagiging masunurin sa Diyos. Halimbawa, sa Malachi three ten, sinasabi ng Diyos na kung mag-tithes, buksan niya ang bintana ng langit at bigyan ng pagpapala. Sa konteksto ng kaligtasan, ang tithing ay hindi para sa pagbabayad ng kasalanan o pagkuha ng langit. Ito ay bahagi ng Old Covenant, tipan sa pamamagitan ng batas ni Moises,
na natupad na sa pamamagitan ng kamatayan
at muling pagkabuhay ni Kristo. Hebreo nine fifteen. Pangalawa, ang kaligtasan sa biyaya ni Kristo, hindi batay sa gawa ayon sa Bagong Tipan, New Testament.
Ang kaligtasan ng isang Kristiyano ay purong biyaya, Efeso two eight hanggang nine,
sapagkat sa biyaya kayo'y nailigtas sa pamamagitan ng pananampalataya,
at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y regalo ng Diyos.
Hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang walang sino man ang magmalaki. Ang mga ginawa ni Kristo, ang kanyang paghihirap, kamatayan,
at pagkabuhay ay sapat na upang magligtas sa atin mula sa kasalanan. Walang halaga ng tithing o
anumang gawa ang makakapagdagdag o
makakabawas sa kaligtasan na ito.
Ito ay faith alone, pananampalataya lamang, hindi works-based. Kaya,
kung ang iyong punto ay ligtas na sa pananampalataya, tama ka, ang tithing hindi kinakailangan para sa kaligtasan. Ito ay hindi bayad para sa langit. Pangatlo, bakit pa rin
inirerekomenda ang tithing sa mga Kristiyano ngayon?
Bagamat hindi na iniutos bilang batas sa bagong tipan, walang eksaktong utos na ten percent.
Ang prinsipyo ng generous giving ay nananatili bilang bahagi ng buhay na Kristiyano.
Ito ay para sa paglago ng pananampalataya at paglilingkod sa iba, hindi para sa personal na kaligtasan. Sa bagong tipan, si Pablo ay nagsasabi na ang pagbibigay ay dapat mula sa puso, hindi sa ilalim ng batas. Two Corinto nine six seven, ang
nagsasahunod ng mahigpit ay mag-aani rin ng sagana. Bawat isa ay magbigay ayon sa layunin ng kanyang puso,
hindi nang may pagdadamot o sa ilalim ng pangungulila.
Ito ay tungkol sa cheerful giving, masayang pagbibigay. Halimbawa,
ang unang simbahan ay nagbabahagi ng lahat para sa mga nangangailangan, Gawa four thirty-two thirty-five, na higit pa sa ten percent. Mga dahilan bakit kailangan pa rin pagpapakita ng pasasalamat.
Bilang tugon sa biyaya ni Kristo,
ang pag-tithes ay paraan upang sabihin, lahat ay galing sa iyo, First Corinto four seven. Ito ay nagpapatibay ng pananampalataya sa pag-provide ng
Diyos at suporta sa simbahan at ministeryo.
Sa modernong panahon, ang tithing ay tumutulong sa pagpapatakbo ng simbahan, misyon,
at itulong sa mahihirap. First Timoteo five, seventeen, eighteen.
Walang tithing, maaring hindi magpatuloy ang gawain ng Diyos paglaban sa matinding pagmamahal sa yaman. Si Jesus ay nagsabi na mas madali para sa kamelyo na lumipas sa butas ng karayom kaysa sa mayamang pumasok sa kaharian ng Diyos. Mateo nineteen twenty-one. Ang tithing ay disiplina
laban sa greed at nagpapahusay ng
contentment, pagpapala at paglago. Maraming Kristiyano ang nakararanas ng espiritual at material na pagpapala sa pamamagitan ng obedient giving tulad ng ipinangako sa Malachi, bagamat ito ay hindi prosperity gospel na garantiya ng yaman. Pang-apat, mga alternatibong
pananaw sa Kristyanismo: hindi kinakailangan ng eksaktong ten percent. Sa ilang grupo, halimbawa, ilang Baptist o Reformed churches,
ang tithing ay tinitingnan bilang Old Testament practice na hindi na binding. Sa halip, inirerekomenda ang generous giving na maaring higit o kundi sa ten percent
batay sa kakayahan. Sa Duwang Korinto eight twelve kontrobersya.
May mga nag-aargumento na ang prosperity teachers ay gumagamit ng tithing para sa personal na kita na hindi biblical.
Ang tunay na layunin ay pag-ibig
sa Diyos at kapwa, Mateo twenty-two thirty-seven thirty-nine. Praktikal na payo, simulan sa pag-aaral ng iyong puso, hindi ito tungkol sa halaga, kundi sa attitude.
Magdasal at mag-consult sa pastor para sa gabay. Sa huli,
Ang tithing ay hindi para sa kaligtasan, naligtas na sa biyaya ni Kristo, sa
kundi para sa masaganang buhay na Kristiyano na puno ng pag-ibig at paglilingkod. Kung may karagdagang tanong o specific na verse na nais mong talakayin, handa akong magbigay ng higit pang paliwanag.
Lord God, Jesus Christ, and Holy Spirit.
Salamat po sa knowledge, wisdom at kaalaman upang maihayag ang lahat tungkol sa tithings.
Pinupuri ka po namin at pinapasalamatan. Panginoon, maraming salamat po. Amen.